Hi mga kaipunan! Gusto mo bang magsimulang mag-ipon ng mas mataas ang kita kumpara sa regular savings? Ngayong araw, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng account para sa Pag-ibig MP2 Savings Program, step by step, mabilis at madaling sundan. Tara, simulan na natin! Bago tayo magsimula, ano nga ba ang MP2? Ang MP2 o Modified Pag-ibig 2 Savings Program ay isang voluntary savings program para sa mga miyembro ng Pag-ibig. Mataas ang dividend rate nito, usually mas mataas sa regular savings. Perfecto para sa mga gustong mag-ipon na may mas magandang return.
I-open natin ang ating Google Chrome at i-type natin ang pagibigfundservices.com/MP2enrollment. Check natin tong small box sa data privacy at itap natin yung proceed sa ibaba. Gawin muna natin tong desktop site para mas makita natin ang buo. Itap natin yun sa may upper right corner yung tatlong dots. Itap natin yan. Then piliin natin yung desktop site. Itap natin or i-check natin yung small box dun sa tabi. Okay, so dito makikita nyo yung mga dapat nyo munang i-prepare bago kayo makapag-create ng account sa MP2. So una, dapat meron kayong Pag-ibig Membership ID or MID number. Number 2, meron kayong valid ID. Tapos number 3, selfie photo. Number 4, proof of income or source of fund. Number 5, Philippine passport for former natural born Filipino. At number 6, certificate of reacquisition or retention of Philippine citizenship. Yung sa akin ay hinanda ko lang yung requirements hanggang number 4. Okay, so after nyong mabasa at may handa nyong mga requirements na kailangan nyo, ay itap nyo yung small box dito sa terms and conditions. And then itap nyo yung proceed. Ay dito, i-validate ang ating Pag-ibig membership ID. So ilalagay nyo dyan ang inyong membership ID number or MID number, membership, last name, first name, at saka date of birth. Tapos itatap nyo yung validate kung tayo ay eligible bang mag-apply o mag-open ng account sa MP2 Savings. So yan, makikita nyo, eligible po akong magawa ng account sa MP2 Savings. After po niya na ma-validate ay scroll down para masagutan naman yung ibang information. Dito kumpletuhin ang inyong contact details. Lagay nyo dyan yung Philippines, tapos ang inyong mobile number. Pwede nang hindi lagyan yung area tsaka telephone number. Ilagay nyo na lang ang inyong email address. Ito po ay active email address dahil makaka-receive kayo ng email galing sa Pag-ibig. At pagkatapos ay itap nyo yung proceed. Pagkatap nyo ng proceed, magno-notify na may marireceive kayong OTP or one-time PIN sa inyong mobile number kung ano po yung number na nilagay nyo dito sa inyong contact details. Itap nyo na yung OK para makareceive na kayo ng OTP.
Kapag na-receive nyo na ang inyong one-time PIN sa inyong text message, ay ilagay nyo dito sa Enter OTP at itap nyo yung Proceed. Dito, sasagutan nyo naman ang inyong enrollment details. So, okay na yun sa akin, may details na. Tapos, dito naman tayo sa baba sa other information. Dito sa My Dividend Payout, isa lang yung choice dyan, 5-year end term. After 5 years, tsaka nyo makukuha yung dividend. Okay, so membership classification, active Pag-ibig member. Sa mode of payment naman, itap nyo yung drop-down menu para makita nyo yung mga mode of payments. Merong salary deduction, over the counter, at saka through any accredited Pag-ibig collecting partners. Pumili kayo kung ano yung preferred mode of payment ninyo. Sa akin ay any accredited Pag-ibig collecting partners. Sa desired monthly savings, kung magkano ang monthly na ihuhulog nyo, minimum ay 500 pesos. Nasa inyo po kung ilalagay nyo ay ihuhulog nyo monthly ay minimum or mas malaki. Mas malaki po ang monthly ay mas malaki din ang dividend after 5 years. Sa source of funds naman, itap nyo lang yung drop-down menu at pumili kayo ng isa sa mga source of funds na meron kayo or available sa inyo. Pag nakapili na kayo ay itap nyo na yung proceed button. Ay dito magsasubmit na tayo ng mga requirements, kagaya ng mga requirements na nakita natin bago tayo mag-open ng MP2 savings account. So dito mag-upload na tayo ng isang valid ID. So ito po yung mga list of valid IDs na acceptable sa pag-open ng MP2 account. Pakibasa nyo na lang po itong note dito sa taas para makita nyo kung anong size ng picture at anong format ang pwede na i-upload. Sunod naman is yung selfie photo while showing the front of your valid ID. So magsiselfie po kayo hawak yung valid ID na in-upload nyo dun sa una. And then upload naman tayo ng source of funds or proof of income. So pinili ko ay savings or deposits. So mag-upload ako ng picture ng aking bank statements. Dapat po ay kita yung bank account name at saka kung magkano yung amount na nandoon sa inyong bank account. Kapag successfully uploaded niya, may makikita kayong kulay green na bilog dun sa tabi. At kung hindi kayo satisfied, gusto nyong palitan yung inyong picture, pwede nyong itap yung remove at palitan nyo ng bago. Pag okay na lahat, itap nyo yung submit. Pagka-tap nyo ng submit, may lalabas pa ulit na submit your enrollment. Tap nyo lang yung okay. Okay, so yan, nakagawa na ako ng MP2 savings account. So meron din ako ditong tracking number para if ever na gusto kong i-track yung status ng aking application.
At hindi pa po final yan dahil i-evaluate pa po ng Pag-ibig Fund. Magsisend sila ng message via email or SMS kung okay na ang inyong application. So sa ngayon, naghihintay pa po ako ng message nila. So i-update ko na lang po kayo about doon kung okay po ba yung aking application. Okay, so hanggang dito na lang ang aking video. Sana nakatulong ito sa inyo. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at i-share tong video para makatulong naman sa aking channel. Maraming salamat!